Good morning, good morning. Ay, good afternoon na pala mga kasaksid. <laughs> Ayan, nandito po tayo. Kung mapapansin nyo, ito, vlog natin mga kasaksid. Ito yung time po na nag-vlog po tayo dito sa kambing. First time na nag-vlog po tayo. <laughs> Succeed. Ayan. At lumalabas. <laughs> Lumalabas tong isa. <laughs> Ay, okay lang, okay lang. Ay, okay. <laughs> Ayan, sisilabasan sila. Ayan. Ayan. Ayun mga kasaksid pala. Dito tayo nag-vlog noon noong first time natin nag-ano ng mga kambingan. Tapos yun sila sir. Yan, shoutout po sa nakapanood ng vlog natin na bumili dito kila sir ng kambing.
Yes!
Okay. At ayun. Ito, nagsisilabasan na sila. <laughs> Ang dami nila, oh. Tapos na. Ayan sila. Ayan. Mga ilang heads na to, sir?
Mga around mga 20 po eh.
Ah, 20. May iba dito na nawala na, no? <laughs> Malalaman mo talaga pag may mga lahi, no? Ang tawag dito, Anglo-Nubian, di ba? Anglo-Nubian. No, Anglo-Nubian, no? Ay, ito, available to. Ah. Ayan mga kasaksid, nandito tayo para tignan yung mga kambing at kung ano yung mga available na ulit na mga pwedeng ibenta dito sa ano natin. Sige sir. Ay, sige, marinig naman. Igaganyan ko na lang. <laughs> Ayan. Sige sir, pwede ituro nyo sa akin sir kung ano yung available natin ngayon.
Ay, ito po.
Bagong ano. Ito, ano to? Lalaki, babae sir?
Lalaki po.
Lalaki. Oh, ito.
Apo.
Ilang months na to sir?
Mag pa-5.
Ah, magpa 5 months. Oh, hello. Ayan, magpa 5 months. Anglo-Nubian mga kasaksid.
Tapos yung ito po.
Tapos ito. Ay, itong dalawa sir.
Apo.
Ayan. Oh. Paras babae ba to sir? Lalaki?
Lalaki po.
Ay, paras lalaki.
Apo.
So, paras lalaki. Yung nakaraan sir, anong binili niya? Nung kahapon ba yun? Yung, ay, kahapon.
Apo, kapon. Ay, yung lalaki, yung silver na tinuro ko po sa inyo, no, yung mga lumalabas.
Ayun. <laughs> Ah, ayun yung kinuha niya.
Apo.
Ah, nagustuhan niya siguro yung tindig ng ano, no?
Apo.
Ng kambing.
Bali, ito po sana yung kukunin niya. Nakita niyo po yung ano yun.
Ay, ito.
Ayun, nakapagsundo sila sa presyo si Papa.
Ayun, ano. Kasi parang,
Kaya nakuha niya na.
bihira rin siguro kasi yung kulay nun, eh, no? Yung ganun.
Opo.
Bihira yung kulay.
Ito sana kukunin niya, kaso nung nakita niya yun, <laughs> yung lumalabas, yun na.
Opo.
So, bali tatlo, no? Andun yung isa, tapos andito naman yung isa.
Andun pa yung mga, andun pa sa baba. Yung,
Ah, yung mga, ano, free. Ay, yung mga free na ibenta pala.
available.
Oh, grabe ang tangkad nito. Tumayo na siya.
Ayun yung isa namin.
Ito yung laki, no?
Opo. Ayun po yung bag na ginagamit namin sa tubig.
Oh. Oh, yun, oh. <laughs> Anong masasabi mo? <laughs> Ano masasabi? <laughs> Ay, na ano niyo itong isa. Sige, sir. Ano pa yung isa natin, sir? Ibang ano?
Andun po sa baba eh.
Ay, nasa baba. Ito, ano na to, sir?
Mga ano na po, ginagamit na po namin.
Ah, mga inahin na. Ah, mga inahin.
Mga ito, mga buntis po ito eh.
Mga inahin na. Ito, mga buntis. Oo. Wala na dito yung kulay brown na malaki, sir, no? Brown na malaki. Wala na.
Yung brown?
Ah.
Ah, kinuha na po.
Ah, kinuha na.
Opo.
Oh. Oo, kasi parang ganito yun eh.
Opo. Yung may puti po sa ano po.
Ah. Sisigla nila eh, no?
Opo.
Yan, ito yung mga available, mga succeed.
Ito po yung kasitan, yung dalawang, yung mga babae.
Ito. Ah, ito. Ito mga kasaksid. Tapos ito.
Opo.
Yan.
Dalawang babae po yan.
Dalawang babae.
Opo.
Bali lima sila, sir, na ano, available ngayon, no?
Opo, lima. Ah, bale, anim.
Anim.
Tatlo po yung doon, tas dalawa.
Ayaw pala yung ano na tatlo.
Tas yung isang babae po.
Oo. Pero ito, mga malalaki na to, eh, no?
Ayan, dalawang. Opo. Ito mga 4 months, magpa 5 months pa lang din po ito.
Ay, oo. Kaya hindi pa sila pwedeng ano.
Opo, hybrid.
Oo. Pero siguro, pag ano, mapanood naman ng iba to, after 1 month, pwede na lang.
Opo.
<laughs> Oo. Ayan, mga saksi do. Siyam ba? Ay, bali, ano, ngayong araw na to, anim ang pwede.
Anim.
So, itong iba, yung apat, ano sila, no? 4 months.
Lalaki. Opo.
Oo. Puro lalaki yun, sir, yung apat.
Opo.
Oo, puro lalaki yung apat, mga kasaksid. Oo. Grabe, oh. Niliksi. <laughs>
Ganyan lumalabas sila pag binubuksan nyo na eh.
Ay, oh. <laughs> Oh, ayun na.
Mabalik din sila eh.
Naghahabulan sila. Oh, bilis, oh. <laughs> Ito yung dalawa. Pag lalaki pala, mas matatangkad talaga, no?
Opo.
Ayun, 4 months yun, no? Pero ano. Na-try na ba nila, sir, madapa?
Pa.
Kakatakbo nila?
Nang.
Madapa dito.
Opo. Pag ma-balance dyan, pag ano. Kawawa sila.
<laughs> Masakit, no?
Opo.
Ayun, mga kasaksid. Tapos same pa rin, sir, yung price na ano nila, no?
Ah, depende po kay Papa.
Depende. Depende sa usapan, no?
Opo. Opo.
At siguro, meron silang, ano, sir, no?
Kung ano.
May discount sila pag nakapanood.
Opo. Depende kung. Opo.
Tama, oh. Ayun.
So nice.
Mga saksi, pag napanood nyo itong video na to, ayun, ma-assure si sir, makapag-usap kayo ng presyo, may bibigay si sir na discount. Ayan, para sa inyo.
Ito, mga Anglo-Nubian. 5 months, buhay na buhay na yung ano nun, sir.
Opo.
Buhay na buhay na. Yan, di naman na kailangan natin lagyan ulit ng review, mga kasucceed. Balikan nyo na lang yung mga ano natin, naging vlog natin dito kay sir. At dito po yan ulit sa Malasiqui, sa may Abonagan. Yan, Barangay Abonagan, Malasiqui. Yan, hanapin nyo lang po si Sir Reggie Viray at ituturo na po kayo dito kung saan yung bahay niya. Sige, maraming maraming salamat, mga kasucceed. At yan, tumingin-tingin lang kayo dito pag napadpad po kayo dito sa Malasiqui. Thank you, sir.
Ah, sige.